Ang una pong order na inilabas na itong Anti-Money Laundering Council para sa pag-freeze ng mga ari-arian, para sa freeze order sa mga properties at assets na itong si Quiboloy nga, ay 20 days lang. So ngayon, nakakatuwa naman, ano ho, extend nyo na habang buhay nyo na pong i-freeze dahil mukhang, wag naman sana, ano ho, pero malay nyo nga, talagang hindi na magpakita etong damuhong ito. Okay? Dapat lang na kung ano yung kanyang mga nasamsam ay pakinabangan naman ng ating gobyerno. <laughs> Kung sakali, ano ho. Dahil baka hindi na ito magpakita talaga eh. Kung hindi matiklo. Pero yun nga, maging positibo po tayo na etong si Quiboloy ay matitiklo rin. Okay? So meron bagong kautusan ang Anti-Money Laundering Council. Ito ay kahapon lang pinalawig hanggang February 6, 2025. Batay sa resolusyon ng Court of Appeals na may petsang Agosto 20, 2024. Yon. O yon, yung mga lawyers dyan na nagmamagaling katulad nung pinangaralan nung isang lawyer, si Noli de Castro, ano ho? Mali ka daw sa opinion mo. Talaga ba? <laughs> Matindi etong mga ganitong klaseng lawyer. Ano ho? Ngayon niyo po gawin ang kaya nyo kung paano nyo pipigilan itong freeze order. Okay. Yan. Yan kasi. Ang yayabang na itong mga KOJC members. Kasama na rin yung mga officials dyan. Kala nyo talaga kung sino kayo. Ano ho? Ang problema dito, isang tao na dapat maaresto. Pero parang gusto nyong idamay ang buong mundo. No wonder, kayo po ay baluktot na ang kaisipan. Kahit yung iba sa inyo may mga dunong ay nagpapagamit na rin kay Quiboloy. Kawawa kayo. Alright, hanggang kailan to? February na po. Itong pag-freeze ng mga assets nga natin si Quiboloy. Freeze order versus Quiboloy assets extended hanggang February 2025. Sakop ng freeze order ang kanyang 10 bank account sa Banco de Oro at Metropolitan Bank and Trust Company, gayon din ang 7 real estate property na matatagpuan sa Davao del Norte, Davao City, Davao Oriental, Mati at Roxas City. Nasa tabi lang <laughs> kasi kami ng kalsada. Kaya medyo maingay minsan. Anyway, so nakakatuwa to, ano ho? Pero yun nga, ang sabi ng ilang kababayan natin, mukhang ito na may napaghandaan na talaga na si Quiboloy. Siguro ay yung mga assets niyan ay nailipat na sa kung kanino man. Kung matatandaan niyo po, itinalaga nga na caretaker etong si Digong.
Etong si Quiboloy, o baka naando na sa pangalan ni Digong yung kanyang mga assets, yung kanyang mga bank accounts na yan. O kaya ay baka na-withdraw na yung kalakihan ng porsyento ng kanyang kayamanan dyan sa mga bangkong yan. Posible yun, ano ho? Pero sige lang, dapat nating papurihan pa rin ang ginagawang ito ng ahensyang ito. Ito pong Anti-Money Laundering Council. Good luck!